Hello guys, good morning, good morning sa inyong lahat mga idol. Ayan. So ngayon na uh, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Uh, ngayong araw guys ay papunta tayo ng uh, Bocaue. Bocaue, Bulacan. So dahil uh, papagawa ko yung aking uh, project car. <clears throat> Uh, sa content ko ay bakit may alog yung aking uh, gulong dito sa unahan. O anong dahilan ng uh, <clears throat> bakit mayroon ganon. Kasi ito naman mahigpit na rin yung kanyang nut, yung, yung tornilyo dito sa yung nut dito sa ating uh, tire. Puro mahigpit na lahat pero may alog-alog pa rin. So ngayon, uh, dadalhin natin doon para ma-check kung anong problema, tapos uh, papalitan na rin natin mga idol uh, ano, kung ano talagang dahilan nito, bakit may alog pa rin. Pero ito, nabiyahe ko pa muna to sa Commonwealth. So kaya pa naman. <clears throat> Pero ang suspect ko dito, baka uh, tie rod o ano man ang problema nito, malalaman natin mamaya mga idol. No, uh, ipacheck natin sa ating uh, kaibigan na uh, mekaniko doon sa talyer na uh, ano natin sa shop uh, sa Bocaue. <clears throat> Sa C M N ba yun? Uh, hindi ko lang matandaan mga idol yung pangalan, no? Pero pupunta tayo doon. Uh, shout out sa inyo lahat. Uh, good morning, good morning sa lahat uh, mga idol. Amazing morning everyone. Ayan. So ngayon samahan niyo ako guys, papunta tayo doon para malaman na natin kung ano yung sira nito ng ating project car. Sa ngayon ay habang nag uh, dadaldal ako dito, uh, bibiyahe na tayo papunta roon. So yan lang, uh, papakita ko sa inyo guys kung anong dahilan, uh, ano sabihin ng kaibigan natin mga mekaniko, yun yung dahilan niya kung bakit may alog pa rin. Kung may alog, bakit may alog pa ang gulong sa unahan. <clears throat> Ayan, ang aking uh, Nissan Leaf o uh, Nissan B thirteen Orlek nineteen ninety-three model. Ayan, so paano natin? <clears throat> So doon doon na rin tayo pa pabili ng pyesa kasi may mga kailangan, may pag may papalitan daw kailangan may sample daw yan. So doon na tayo, doon na natin pa uh, bilhan ng pyesa mamaya kung ano man kung ano mang sira. So yan lang guys, tara, let's go, samahan niyo ako.
Yung arm niya. So, tara. Hanggang dito na lang tayo. Thank you, thank you. Ah, uh, maging pogi na to yung. So, bagong-bago siya, oh. So, try natin mag- Natin ngayon mag-drive <laughs> ng kanyang bagong expander. Ayan, expander. Uh, tapos, so, antay lang natin dali. Ito lang kami guys. two hundred binayaran natin guys. Check natin yung uh, C V joint niya kasi napakaingay. So, ayan guys, nandito na tayo sa MacArthur Highway. Uh, Bocaue na to. Pupunta na tayo sa paggawaan natin ng project car natin. <clears throat> Ayan. MacArthur Highway, Bocaue. Ah. Ayan, malapit na tayo guys. <clears throat> Malapit na tayo mga idol sa paggawa natin. Ayan, nandito na tayo. Ano pa sa Thunder. Bante pa ng konti. Ayan na sa M C. Dito na tayo guys. Okay. So yan mga idol, nandito na tayo sa shop ng ano. Ano ba to? M C. M C in, uh, shop. Ayan, auto shop. So ngayon, yan, ipacheck up po natin kung anong problema yan. Na mahigpit naman yung tornilyo niya, pero may alog pa rin. So dito sa kabila muna unahin. Oh, yan. Check upin muna ni Idol Alvin. Ayan, wala, wala yan. Okay yan dyan. So dito sa driver side guys, okay yan. So sa kabila naman. Tingnan natin kung ano.
Ayan, dito kasi may alog eh, yan oh.
Ayan.
Alog, di ba? Oh. So, papa-check natin kung anong problema. Yan oh. Ayan, eh, pakialog nga ulit na idol kung paano. Ayan oh. O, di ba? Kita nyo yung alog niya guys. Eh, mahigpit naman yung tornilyo tapos may alog pa rin. So, sisilipin niya kung anong problema. Ayan, pakisilip, pakisilip po idol kung anong problema niyan.
Ay, nakalak mo na bela.
Ha?
Nakalak mo na bela mo.
Ano kalak? Ayun. Ah.
Saka ko yung sira nito.
Ah. So, ayan.
Ayan o.
Anong sira yan?
Yung rack end gumagalaw.
Ah.
Ayan.
Ayun.
Oo. Dapat hindi gagalaw yan.
Ah, yun pala yung rack end guys.
Pati yung tie rod dito. Ito.
Pati yung tie rod dyan.
Gagalaw rito. Ayan o.
Ay, ito, ito, ito.
Ito, tie rod.
Ay, ito yung tie rod.
Oo. So, yung dalawa na yan ng...
Oo nga, no? Gumagalaw, no? Ah, sige, sige nga.
Yung dalawa na yan.
Magalaw-galaw mo. Ah, yun. Walang tie rod, guys.
Tapos dito naman, yung wheel bearing.
Ah, sorry.
Ayan o. Wheel bearing yan.
Wheel bearing yan.
Mm-hmm.
Ah, yun.
Pag pinaikot mo yan, umugong. May ugong yan.
Oo. <laughs> Ayun, so,
Ayan. Yan ang gagawin natin dyan.
so yung sira nito, ah, uh, tie rod,
Rack end, tie rod, ang bearing, wheel bearing.
rack end, rack end, ah, bearing, bearing, tat tatlo lang, rack end, tie rod, saka wheel bearing. So yan lang guys sa paano natin. So ngayon, ah, uh, papakabit na natin yan, papapalit na natin. Ayun. So ayan, uh, tinatanggal na yung ano guys. Ayan oh. Lakas ng alog, no?
Oo.
Lakas.
Kahit na hindi nakaangat yan eh, oh.
Oo. Ah, hindi pa nakaangat yan. Grabe pala. Pero natakbo ko pa yan, puntang Commonwealth eh. <laughs>
Pero hindi ka ganun ka satisfied sa takbo mo dahil nag-aalanganin ka baka mamaya bumigay o mabunot.
Oo, kasi oo, langanin. Oo. Hmm. Nababaklasin mo na yan guys. Eh, shoutout mo na kay Idol Alvin, oh. <laughs>
Oy! Ah.
Ay. Yun. Sikat na to, sikat.
Baka maabutan mo pa siya eh. Pupunta rito ngayon yun eh.
Punta ka yan? Oo.
Ah, tinawagan ko eh.
Oo.
Eh, sabi ko, pupunta kayo eh.
Oo.
Sabi ko, hindi na ako, pupunta ka. Bakit?
Alwin.
Pupunta ako si Sir Joel.
Oo.
Sige.
<laughs>
Wala namang pasok ngayon yun eh.
Ah, wala. Kami wala yung pasok, nakatawa walang pasok eh. Sabi ko, tama-tama. Dala mo na doon. Ayan na. Ito na yung ano natin guys. Oh. Ito yung tie rod niya. Oh, galaw-galaw pala to. Ito sa tie rod, tapos yung ano, rack end. Yan pala yung malog-alog na Sir Boy, no?
Ah, sir.
Eh, malagatok-lagatok. Pa- Paano yan? Pati ito, tatanggalin na rin to kasi yan yung wheel bearing. Bale yung pa-machine shop natin yan, dalawa. Wheel bearing saka tie rod.
Hindi, yung wheel bearing lang.
Ah, wheel, eh, yung tie rod hindi na?
Hindi na hindi.
Ah, okay. Isa lang pala. Ayan. So, ayan, uh, umpisa na ni Idol uh, Alvin. Saan pa manggaling si, ano, si Alvin?
Sa Quezon City.
Quezon City pa siya?
Oo. Sa Crame.
Biyayon.
Saglit lang yan.
Oh.
Dala-dala niya eh. Sidecar niya eh.
Marami na yata ang views yung ano niya eh.
Oo.
Oh. Sa ano, di ba? Yung ano ba yung grupo niya?
Ano yata yun?
Makapal pa ba yung ano, brake shoe, yung brake pad?
Oo, ano ba yun?
Kapal pa, no? Ah, pwede pa. Kapal pala. Kapal pa yung brake pad natin. Ah. Talagang malaki talaga pang tanggal yan. <laughs> Oh, saglit to. Maluwang na talaga yan?
Dapat hindi ito eh.
Ha?
Dapat hindi.
Oo nga, bilis na. Lumuwang ah. Ano?
Yun sa ano yun pala yan. Sa brake pad. Kumakapal pa na yung ano natin guys, brake pad. So, makapal pa kaya hindi pa tayo makapagpalit. Ayan, tie rod naman yung yan, tie rod naman yung tatanggalin. Maluwang na talaga, no?
Oo.
Alog nga. Alog na talaga.
Sa ano na to sir, sa katagalan na rin na hindi napalitan.
Oo. Yung kabila, palitan yung kabila. Dito lang hindi yata.
Oo, dapat nagpalit ka sa kabila, pati ito dinamay mo na kahit walang sira.
Sabay. Eh, sabi ng pinakabitan ko noon, pwede pa raw, kaya hindi ko na pinasabay.
Ang magiging mangyayari yan, ang magiging pwersado yan, lagi yung bago.
Oo.
Kaya sa mga customer na ina-advise ko rin eh, na basta ako, mm, palitan na natin yan.
Sabay na, no?
Tinatanong nila ako, bakit? Eh, bago yung kabila, kabilang side ako, bago. Eh, yung kabilang side, hindi naman ako bago.
Oo.
So, magiging persado ang bago niyan. Sige na, kung ano yung nararapat, palitan mo, palitan mo.
Hmm. Oo. Ganun lang dapat sunod. Galing, no? Talsik agad. <laughs> Talagang pinapalo talaga yan.
Oo, ayan o.
Ayun, tangga.
Oo.
Ah, ayan na.
Pagmasdan nyo, sir.
Oo.
Ayan o, gumagalaw o.
Oo, ayan.
Ito. Dapat ito, hindi mo magagalaw to.
Oo, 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 ano. Ah, talagang alog-alog na talaga yung...
Oo, alog na yan.
Ay, paki, paki ano mo ulit.
Ayan o.
Ayan, oh, maluwang na maluwang, no?
Oo.
Kaya pala, oo, dalawa.
Kaya ayan.
Kailangan sample yan, oh. Pag binili.
Mm. Sample yan.
Oh. Ayan pala, guys. Ito na, mabaklasin mo ng buo yan. Mabilis na kasi power tools, eh.
Hapon na ako.
Hindi ko kaya yun.
Sabi ko kung dinala niyo ho ako ng alas kwatro yan, baka sakali pa ako.
Anong nangyari kay Nico? Baka pinagawa na kanya ng ano.
Malamang.
Bilis lang.
Hindi pa na ano yun eh. Hindi pa na resibuan yun eh. Ito ninyo? Oo. Kaya kaya bukasan sinasabi ko.
Power tools. Ayan, so baklas na guys. Mayroon pang babaklasin, no?
Oo.
Tie rod ulit yan, di ba?
Ball joint naman to.
Ah, ball joint. Yung ball joint yata, okay na pa?
Um, check natin pag natanggal ko na tong ano.
Oo. Ito, anong tawag dito?
Rotor disc.
Rotor disc?
Ah, rotor disc.
Ah, uh, rotor disc. Ah, rotor disc ang tawag niya guys. Madilim lang dito. Ayun, liwanag. Ay, ito pala tanggal, oh. Ah, silaw. So, yung sa baba niyan, ball joint yan.
Mm.
Eh, para ano na natin ball joint yan.
Check na rin natin kung kailangan palitan, hindi palitan na natin.
Oh.
Huwag na natin hintayin pa na masira yan. Na andito na rin naman sa talyer para isang gawaan.
Sira. Ha?
May twenty-two talaga pag
twenty-two ang open. Dalawang buwan na lang pala, isang taon na yung anak mo.
Mm, sa July two.
July. Ay, itong July na, isang taon na.
Ah.
Ah. Ay, birth.
Piyesta ng ano, piyesta ng Bocaue.
Ah, maki-birthday kami.
Sige lang.
<laughs> Ayan, so tinanggal na guys. Ayun. Ayan yung kanyang uh, ano, ah, uh, C B joint.
Ito yung pinalitan natin dati.
Oh, pinalitan natin dati C B joint.
Yung C B joint.
So,
Ah, ngayon sir, hawakan mo. Mararamdaman mo to kung ano.
oh.
Kamay nyo ha, baka sumayad. Anong nararamdaman nyo?
Para may alog.
Ayan. May vibrate, di ba?
Para may, oh, may vibrate.
So, ibig sabihin, bearing yan. Ayan o.
Ah. Oo nga, may alog, no?
Ayan, siya.
Yan yung wheel bearing.
So, ah.
So, kailangan yung palitan na guys. So, wheel, wheel bearing na may alog. So, yun. Ah, medyo may madilim na konti dyan.
Sir, excuse me.
Okay, okay. Ah, so, tanggal na yung ano, ball joint.
Alam mo, parang bago rin yata ang bulyo eh. Ah.
Okay ba to?
Okay ba?
Oo, ito lang.
Okay pa yan? So, okay pa yung bulyo natin. Ayan. Bali, yan lang, rack end, saka tie rod. Rack end, tie rod. So, bali yung tie rod dyan, nakakabit sa, ano, sa rack end. Yan, papalitan natin. Ah, yan siya. May bula-bula, oh. May tornilyo yan, Ben?
Mm.
At tanggalin ba tornilyo yan? Hmm.
Ito naman ang gagamitin natin. Yabi tubo.
Alyabi ito muna kailangan kasi bilog yan, oh. <clears throat> Kunti pa. So, ito pagtanggal ng uh, rack end. Yabi tubo ang ginamit dahil medyo bilog yan. Yun. Abutin pa tayo ng hapon ito, no?
Hindi na.
Ay, ginagawa mo?
Okay pa.
Tinamaan ka. Sapol. Abutin pa tayo ng hapon ito, no? Ay, ako. Tinamaan ka?
Oo.
Sa dugo yung ano mo, ah. Sa sinuntok ka ng ano, ah. Pumitik. Ah, dali si Idol uh, Alvin, guys. Napitik na suntok ng ano, <laughs> rack end. Ay, tie rod, no? So, pitik. Hawakan mo, Idol. Yun. Yan, uh, pumihit na. Dali. Di ba dungo, dumugo?
Hindi ko eh.
Dumugo sa pool, ah. Ah.
Lumabas yung kanin.
Oh. <laughs> Oh, basta kanin eh. Eh, pati nga, Idol, eh. Oh, tinamaan sa Idol, oh. Sinuntok. Eh, sa kabila, sa kabila. Dito, dito. Ah, dito.
Ito.
Ay, nguso. Ay, nguso mo talaga.
Hindi tumama eh.
Ah, ayan.
Okay lang yan. Dala lang sa trabaho.
Oh, sama sa trabaho yan.
Dala sa trabaho yan eh. Ano tayo ng loko-loko yun?
So, bali ito, ah, bali yan pa machine shop.
Oh, idol. Ano nangyari, idol?
<laughs> Ito yung uh, machine shop, guys, yung wheel bearing na yan.
Yan lang naman ipa machine shop eh. Yan. So, yun. Wheel bearing, ipatanggal natin. So guys, papunta kami ng uh, auto supply, tapos ipamachine shop na namin ni Idol Alvin yung ano, wheel bearing. Yan. So yung piece lagay natin sa kanyang tricycle. Ayan. So tara.